Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Scorpio! Scorpio, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? Aalamin natin yung parating sa'yo this coming month ng July, ano? Pero as usual, ano, katulad ng sinasabi ko palagi, ang intention ko po sa pag-upload ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan, ma-heal nyo po ang sarili nyo, at matuto po kayong mahalin nyo ang sarili nyo. Okay? So, Scorpio, aalamin natin ang iyong love life, money, career, at health, at yung spirituality mo. Okay? Bone collector. Bone collector. Haka-haka. <laughs> Haka-haka mo dito. Sacred pool. Sacred pool. Masyado ka sigurong negative, ano? Isa pa. Meron kang haka-haka dito. Negatibong pag-iisip, tapos namumuo dito yung haka-haka mo. Actually, ugali mo siguro ito, no? Lumalabas dito. Alam mo, makakabuti sa'yo na tingnan mo ang person mo or yung mismong samahan nyo ng person mo. Yung pinaka big picture, ano, yung sinasabi ko dito. Big picture. Mag-isip ka kung paano nakakaapekto ang mga negatibo niyong kilos, ikaw at saka yung person mo, no, sa inyong relasyon, ano. Sa halip na paikutin mo, paikot-ikutin mo, pabalik-balik yung pagsiselos na siguro sa past, that, ugali mo siguro to, no? Selosa ka.
Dahil hindi mo alam kung anong iniisip ng person mo. Ngayon, itong person mo tahimik. Hindi siya pala salita. Bilang lang siguro yung mga <laughs> salita nito. Pero mahal ka naman nito. At tahimik kasi siya, pero malamang this month lalabas. Meron siyang daring decision na gagawin. At malamang na ikakatuwa mo to. Ano? Kung magugulat ka na lang. Dati wala masyadong communication, pas parang magiging madaldal na siya. Kasi meron siyang gustong ihatid sa yung ano, meron siyang gustong sabihin sa'yo. Na ngayong buwan na to ang lalabas yung lakas ng loob niya. Or malamang na may tao na pagsasabihan siya at doon lalabas yung lakas ng loob niya. Doon siya may marirealize. Parang oo nga no, yung ganun. Kaya malamang meron siyang sasabihin sa'yo. Meron siyang daring decision na gagawin at sasabihin niya yun sa'yo. Yung decision niya yun. So move on tayo sa career mo at sa money. <laughs> Nadulas. Okay, embrace. Jajan. <laughs> Blossom. Sandali lang. Dito natin ilagay ito para, ayan. Ayan. Then blossom. Embrace. Okay na yan. Okay na yan. Dalawang baraha mo. Mukhang maganda naman ang unang baraha pa lang eh. So dito nakakita ko sa baraha mo, ano, sa career mo, tingin ko meron kang maa-achieve dito. Malamang this month merong mga papuri na magaganap. Pupuriin ka ng mga tao sa kapaligiran mo. At masasabi ko dito, ano, pag-ingatan mo yung kasalukuyan mong posisyon. Pag-ingatan mo yan. Hindi ko alam kung anong klaseng posisyon ang meron ka. May ranggo ka ba or ano. Basta pag-ingatan mo yung kasalukuyan mong estado. Kasi, may mga taong palaging nakatingin sa'yo dito eh. At masasabi ko, stay respected. Ano? At turuan mo yung mga co-workers mo, yung mga taong nasa paligid mo. Ewan ko anong bang trabaho ang meron ka, ano. Maging boss ka man o hindi, tauhan ka lang. At Kung ang person mo kasama mo sa trabaho, yung iba sa inyo, no? Huwag mong pagseselosan yung mga <laughs> co-worker nyo. Ano? Dahil dyan, may tendency na masira ang pagtitiwala sa'yo ng mga kasamahan mo sa trabaho. Ano? Mawawalan sila ng respeto. Okay? Actually, may respeto ka at nire-respeto ka siguro dito, ano? Pero yan ang nakikita ko. Baka mawalan sila ng respeto sa'yo. Kaya, kung gusto mong marespeto ka nila, stay respected at iwasan mo ang trabaho-trabaho. Okay? Huwag mong dadalhin yung kung magkarelasyon kayo, ano. At sa pananalapi mo, dahil nga sa may trabaho ka naman, tingin ko sa'yo, nasa stable station ka, situation, ano? Kaya lang, syempre, kailangan protektahan mo, protect your earning, ano? At huwag kang maging madamot. Ano? I-share mo. Hindi naman <laughs> yung sweldo mo, i-share mo. I mean, mag-abot ka. Mag-abot ka or magparaya ka. Ano? Lalo na sa mga family mo, ano? Pero syempre, take care. Take care ka sa iyong emosyon. Ano? Baka, halimbawa, ayaw mong magpahiram ng pera, tapos dakdak ka, makakasugat ka ng damdamin. Yun lang ang iwasan mo. Ano? Kaya kung meron ka naman pera at kaya mo namang magpahiram, pautangin, or ganun, maigi siguro na magpahiram ka. Okay? So, move on tayo sa iyong health. Sa health mo, flying. <laughs> Flying. Wala na, isang baraha lang siguro sa'yo. Kasi ang pahiwatig nito, mabuting kalusugan. So, meaning masigla ka. Kung dati feeling drain, ano ka, pagod, hapo, sobrang pagod sa trabaho, siguro over fatigue. Sisigla ka na dito. Masigla ka this month. Pero syempre, take time to relax. Dapat hindi porket na bumalik na yung sigla mo, naging malusog ka na, kumbaga aarangkada ka na naman. Huwag. Kailangan mag-relax ka pa rin. Mag-rest, di ba? Huwag mong papagurin yung sarili mo na parang hanggang sa dulo, hanggang sa sukdulan, hanggang sa manghina ka. Huwag, kasi Importante ang katawan mo, importante ang health. Ano? Health is wealth. So, kung unhealthy ka, sisigla ka naman. Uy, grabe ka ha. Isang baraha ka lang ha. <laughs> Oo, yan lang naman masasabi ko sa'yo. Wala nang iba. Sa spirituality naman tayo. Alamin natin ang iyong spirituality, ang iyong spiritual path. Hindi ko alam kung anong relihiyon mo, pero walang relihiyon to. The Serpent. The Serpent. Time Master. Time Master. Maraming ano to ah. Maraming mensahe yung baraha mo ah. Wild Woman. Wild Woman. Okay, sa spirituality mo, masasabi ko dito sa validation ko sa barahang ito. Sinasabi sa'yo ng baraha, ikaw ay tunay na sumusulong sa iyong spiritual path, ano? Kahit na mababa ang vibration mo, tumaas ang vibration mo, still sumusulong ka pa rin. Going forward ka. Kaya nga lang, dito, pagdating sa Time Master, at actually time na nga eh, ano? Pero dito meron parang siyang ano eh, art sa likod, parang orasan na hindi mo maintindihan. Pero dito nakalagay time. So dito ang validation ko. Kasi nga, umuunlad naman eh. Nagkakaroon ka ng progress ano, sa spiritual path mo. Okay naman ang sulong. Pero pagdating dito, sinasabi dito sa'yo, huwag kang magmadali. Ano? Huwag kang magmadali. Kasi hindi matatapos yung eto, yung spiritual, eh, hindi ko alam kung ano ginagawa mo, no? Para sa spiritual path mo, no? Pero ang ginagawa ko kasing reading, ano, basically, marami sa mga kliyente ko sa spiritual awakening nila, no? Sa spirituality. So dito, sinasabi dito na hindi matatapos yan ng overnight, ng isang gabi lang, or isang meditation lang, isang rosaryo lang, isang, hindi ko alam kung ano ginagawa mo, ano?
Kasi ito, sinasabi, panghabang buhay. Panghabang buhay. As long as meron kang hininga, panghabang buhay na paglalakbay kasi ito. So ngayon, ang kailangan mo, kasi meron tayong wild woman, mag-explore. Explore ka and discovery. Diba? Ganyan ang mga wild people eh. <laughs> Mahilig sila mag-explore, discover. So, yan ang dapat mong gawin. Mag-explore ka para meron kang madiscover. Okay, Scorpio? So, yan ang darating sa'yo sa buwan ng July. Hanggang dito na lang ang ating reading, ha? Hindi ko na masyado hinalukay ang ating baraha. At Scorpio, nagpapasalamat po ako sa iyo, sa iyong like, share, comment, at sa mga cross-watcher. Maraming salamat po at naligaw kayo dito sa aking channel. At sa mga bago kong subscriber, maraming maraming salamat din po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa oras na inilaan nyo. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye.